Hi guys! Nandito kami sa park ngayon. Nag jogging kami. Pinapawisan na ako. Saan tayo?
Ha? Mainit yan. Ay, ayan sa kamay ko. Yung iba kasi sinira na nila, tinanggal.
Oh. Ayan, exercise para matanggal ang mga bilbil natin. Papawis. Anong park dito?
Ha?
Anong park dito? Pangalan?
Riga al, al ano yun? Riga Butin Square?
Alriga Butin. Alriga Albutin Square Park. Maraming nag-e-exercise dito, guys. Paano ba ito gagamitin? Hindi ko alam kung paano gamitin to. Ito kaya. Ito kaya. Paano kaya to? Um, ah, ganyan pala yan. Ganyan pala yan gamitin.
Sa braso. Tinignan ko lang yung dito.
Ah, pang ano yan, no? Pa sa braso.
Sa braso.
Ito.